Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Nandito pa rin po kami sa Tarlac. At hindi po tayo natuloy papuntang San Pablo.
Bulong laso.
Nagbago po ang desisyon ng ating mga boss. Kaya nandito pa rin tayo sa Tarlac.
Kailan alas sa inyo?
Ha?
Kailan?
Wala pang sabi kung kailan.
Tapos na yung eleksyon ng presidente.
Baka sa isang linggo siguro.
Kaya ano niyo yung mga...
Tatapusin daw muna yung mga yan.
Marami tatapusin pa dito.
Yung mga gagawin pa dito. Yun mga Pinoy, at ang gagawin po muna ni Boy Pinoy, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan nitong ginagawa namin dito. O ayan, oh. Ang ganda na po mga Pinoy. Ang yung ating kaibigan at yung katrabaho din natin dito. O, ayan. Wala din po siyang pasok. Kagaya ni Boy Pinoy. Ano lang pang pumasok, kunti lang. Ayan, oh, ang ganda na mga Pinoy. At ipapakita ko po sa inyo ang harapan. Harapan ng ating ginagawa. Ayan. Ayan, oh. Oh. Yung iba po nating katrabaho may pasok sila. May mga gagawin po sila. Sila po yung nagkakabit ng expand ring mga Pinoy. Yung ganyan, no, yung kagaya niyan mga Pinoy yan. Yung nasa taas na yan. Eh tayo po ay magbubuo sana ng yan po, yan. Yan, nilagay natin ng purma kahapon. Kaya ang problema mga Pinoy, wala pa po tayong simento, kaya wala po tayong pasok ngayon. Ang ganda na mga Pinoy, oh. Oh.
Pinoy, ikaw muna bumili ng semento.
Wala pang pambili. <laughs> Wala pa tayong pambili ng simento. Yan. Ito po, yan, may mga masilya na yan mga Pinoy. Ang nagmasilya po niyan ay si Boy Pinoy din. Ayan. Mag-ikot-ikot po muna tayo mga Pinoy dito po sa may ginagawa namin. At dahil wala pa pong materyales yung gagawin natin, wala po tayong pasok. Ikot-ikot lang po tayo, ipakita ko sa inyo yung kabuuan ng aming ginagawa. Yan. Dito po ay may pasok ngayon ng mga estudyante. Ayan. May pasok po sila. Yan mga Pinoy, ang harap po. Yan. Yan po yung ating ginagawang medical and dental clinic mga Pinoy. Ayan. Puro puno po dito ng mahogany. Ayan. Napakaluwang po nitong compound ng school. At dito po mga Pinoy, ayan, may pispan po. Sa may tabi lang po ng ating ginagawang dental clinic.
At yung pagpunta po natin sa San Pablo, hindi po tayo natuloy. At nagbago po yung isip ng ating mga boss, kaya mag-i-stay pa po tayo dito. Pero hindi po natin alam mga Pinoy kung hanggang kailan pa tayo dito. Pero ngayong araw mga Pinoy, wala po tayong trabaho. At yun nga, yung ating mga materyales dito sa ating ginagawa ay kulang, wala pa, hindi pa po nadating. Kaya yung ibang katrabaho lang natin mga Pinoy ang may pasok. Yung mga ibang labor, saka yung nagkakabit lang po ng span ring mga Pinoy, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yun lang po ang may pasok ngayon. At yung ibang labor po, nagtitiktik sila. Para po pagdating ng tiles, wala na pong titiktikin at magta-tiles na lang tayo. Kung sakaling nandito pa tayo mga Pinoy, dahil hindi po natin alam kung magbago na naman ang isip ng ating boss na ilipat na tayo sa San Pablo. Galing po kaya tayong San Pablo, inilipat lang tayo dito. Tapos, siyempre malapit na pong matapos yung ginagawa na yan. Ayan. Ibabalik naman po ulit tayo sa San Pablo. At siyempre mga Pinoy, hindi po natin yan aatrasan. At wala pong inaatras ang trabaho si Boy Pinoy. Basta kaya po natin at marangal at patas tayo sa ating kapwa mga Pinoy. Hindi po tayo nanlalamang sa kanila.
Yung paano pang kakalabasan.